Maraming mga artista ang naging matagumpay sa kanilang napiling larangan at kumita ng nakakalulang halaga. Ngayon, dadako tayo sa mundo ng mga elite na artista, kung saan ang kinang at karangyaan ay kasing tayog ng kanilang nakakamanghang kayamanan. Maghanda na mamangha habang inilalahad natin ang nangungunang 30 pinakamayayamang aktor at aktres, mula sa mga alamat hanggang sa mga umuusbong na bituin. Halina at ating alamin ang top 30 pinakamayamang artista ngayong 2024. Ito ay ayon sa Pinoy History. Number 30, Charo Santos. Ang kanyang tunay na pangalan ay Maria Navarro Santos Concio. Siya ay may yaman na umaabot sa 290 na milyong piso. Number 29, Jessica Soho. Ang kanyang tunay na pangalan ay Maria Jessica Aspira Soho. Ang kanyang ari-arian ay umaabot sa 295 na milyong piso. Number 28, Ivana Alawi. Ang kanyang tunay na pangalan ay Miriam Said Seymour Marbella Al-Alawi. Siya ay may yaman na umaabot sa 300 na milyong piso. Number 27, Michael V. Si Michael V ay may tunay na pangalan na Beethoven del Valle Bunagan. Siya ay may kabuuang yaman na umaabot sa 305 na milyong piso. Number 26, Derek Ramsey. Siya ay may tunay na pangalan na Derek Arthur Ramsey Jr. Ang kanyang yaman ay nagkakahalaga ng 330 na milyong piso. Number 25, John Lloyd Cruz. Ang kanyang tunay na pangalan ay John Lloyd Espidol Cruz. Ang kanyang kayamanan ay umaabot sa halagang 335 na milyong piso. Number 24, Sarah Geronimo. Si Sarah ay may tunay na pangalan na Sarah Azartua Geronimo. Siya ay may kabuuang yaman na umaabot sa 340 na milyong piso. Number 23, Daniel Padilla. Siya ay may tunay na pangalan na Daniel John Elago Ford. Tinatayang ang kanyang kayamanan ay umaabot sa 345 na milyong piso. Number 22, Regine Velasquez. Ang totoong pangalan ni Regine ay Regina Encarnacion Ansong Velasquez. Ang kanyang kabuuang yaman ay 400 na milyong piso. Number 21, Kris Aquino. Ang totoong pangalan ni Kris ay Christina Bernadette Cojuangco Aquino. Ang kabuuang yaman niya ay tinatayang nasa 490 na milyong piso.
Number 20. Boy Abunda. Ang totoong pangalan niya ay Eugenio Romerica Abunda Jr. Ang kabuuang yaman niya ay umaabot sa 520 na milyong piso. Number 19. Vilma Santos. Ang totoong pangalan ni Vilma ay Rosa Vilma Tuanzon Santos Recto. Ang kanyang yaman ay tinatayang umaabot sa 525 na milyong piso. Number 18. Vice Ganda. Ang totoong pangalan ni Vice ay Jose Marie Borja Viceral. Ang kabuuang yaman niya ay umaabot sa 530 na milyong piso. Number 17. Coco Martin. Ang totoong pangalan ni Coco ay Rodel Pacheco Nacianceno. Ang kanyang kabuuang yaman ay nasa 540 na milyong piso. Number 16. Vic Sotto at Pauleen Luna. Ang totoong pangalan ng mag-asawang ito ay Marvic Valentin Costello Sotto at Marie Pauleen Luna Sotto. Sila ay may kabuuang yaman na umaabot sa 540 na milyong piso. Number 15. Barbie Forteza. Ang totoong pangalan ni Barbie ay Barbara Anbas Forteza. Siya ay may kabuuang yaman na 541 na milyong piso. Number 14. Alden Richards. Ang kanyang tunay na pangalan ay Richard Reyes Faulkerson Jr. Siya ay may kabuuang yaman na 592 na milyong piso. Number 13. Marian Rivera. Siya ay may tunay na pangalan na Marian Rivera Gracia Dantes. Ang kanyang kabuuang yaman ay 602 na milyong piso. Number 12. Heart Evangelista. Ang totoong pangalan ni Heart ay Love Maripeol Ongpauco. Ang kanyang kabuuang yaman ay umaabot sa 700 na milyong piso. Number 11. Gloria Romero. Ang totoong pangalan niya ay Gloria Ann Borrego Gala. Ang kanyang kabuuang yaman ay 840 na milyong piso. Number 10. Kathryn Bernardo. Si Kathryn ay may totoong pangalan na Kathryn Chandria Manuel Bernardo. Ang kanyang kabuuang yaman ay nasa 850 na milyong piso. Number 9. Anne Curtis. Ang totoong pangalan niya ay Anne Curtis Smith. Nasa 880 na milyong piso ang kanyang kabuuang yaman. Number 8. Aga Muhlach. Si Aga ay may totoong pangalan na Ariel Aquino Muhlach. Ang kanyang kabuuang yaman ay nasa 990 na milyong piso. Number 7. Dingdong Dantes. Ang totoong pangalan ni Dingdong ay Jose Sixto Gonzales Dantes III. Ang kanyang kabuuang yaman ay umaabot sa 1 bilyong piso.
Number 6. Piolo Pascual. Ang totoong pangalan ni Piolo ay Piolo Jose Nonato Pascual. Ang kanyang kabuuang yaman ay nasa 1.1 na bilyong piso. Talaga namang nakakalula ang taglay na yaman ng mga nabanggit na artista. May hula ka ba kung sino ang pasok sa top 5? Sino kaya ang pinakamayamang artista ngayong 2024? Number 5. Bea Alonzo. Ang totoong pangalan ni Bea ay Philbert Angeli Ranolo Pagestrom. Ang kanyang kabuuang yaman ay talagang nakakagulat na umaabot sa 1.4 na bilyong piso. Number 4. Sharon Cuneta. Ang totoong pangalan ni Sharon ay Sharon Gamboa Cuneta. Talagang nakakagulat ang kabuuang yaman niya na nasa 2.5 na milyong piso. Number 3. Gretchen Barretto. Ang tunay na pangalan ni Gretchen ay Gretchen Costello Barretto. Ang kanyang kabuuang yaman ay nakakahilo at umaabot sa 2.6 na bilyong piso. Number 2. Willie Revillame. Ang totoong pangalan ni Willie ay Wilfredo Buendia Revillame. Ang kanyang kabuuang yaman ay talaga namang nakakamangha at ito'y umaabot sa 4 na bilyong piso. At ang number 1, Manny Pacquiao. Ang buong pangalan ni Manny ay Emmanuel Dapidran Pacquiao. Siya ang may pinakamalaking yaman na artista at celebrity sa Pilipinas. Ang kanyang kayamanan ay talagang nakakabilib. Ito ay umaabot sa 11 bilyong piso. At yan ang top 30 na pinakamayamang artista na tampok sa ating video. Ano ang masasabi mo? Mag-comment ng inyong mga reaksyon. Sa mga bago lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa inyong panunood.